Man's world, so to speak. Pussy, you sour. Never giving credit where it's due, 'cause you don't like pussy in power. Venom.
Guys, I am vlogging. Then, magwawalis po tayo dito sa taas. At wait lang ho. Guys, ito po yung ano namin, taas. Ito ho yung wawalisan. Then, ayan ho. Nakikita nyo ho yan. Winawalisan ho niya. Then, tara na.
Pa, bro.
Dito pa ho. Wawalisan niya. Dito guys, kung makikita nyo, eh, yung malinis. Pati dun, di ba? Nakikita nyo?
Parang malinis. Eh, medyo, medyo, ano eh.
Eh, dito naman, nakikita nyo to. Basahin nyo. Titit, titit. Okay, nakikita nyo yan.
Pati dito. Doon sa hagdan.
Okay na. Tapos, guys, dito.
Dito, Dito.
Tapos, dito naman, guys, is wawalisan din. Grabe naman yan. Kahirap. Ouch. Ouch. Tulungan nyo ako, guys, ha. Tsaka panoorin nyo, naghihirap ako mag-video dito. Eh, syempre, eh, tara na. Latag na natin to.
Mamaya na.
Ay, sorry.
Masyado.
Ako nga pala si Skyler.
Hindi kasi Skyler.
Bro, why did you?
Why?
Then, I'm not.
Ikaw si Niño.
Then, kung makikita nyo is, naglalakad ho tayo ng... Pia, kita ba ako?
Yeah!
Kung makikita nyo, eh, naglalakad ho tayo. Then,
Ano sa feeling mo?
Magano sana tayo eh.
Sana maglaro tayo, di ba?
Kaya nga, kaya mag-ikot-ikot muna ako.
Tara!
So, makikita nyo is, ito ho yung one piece kong damit. Ayan, di ba? Nakikita nyo? Ayan. One piece yan. Kasi, eh.
Okay na?
Then, papakita ko sa inyo yung aircon ko. Ito ho yung aircon namin. Nakikita nyo is aircon yan.
Hoy!
'Di ba? O, so maglala.
Bago pa mag-ulan, hindi pa tayo
Lalatag muna tayo. Then, let's go.
Kita ba ako?
Wait lang guys. Hanap tayo ng pagsiset up natin. Hindi tayo ata medyo kita. Kita ba ako?
Yan, tignan ko. Wala ako.
Okay.
So, dito tayo guys. Dito natin ilipat to. Dito para sa gitna. Yan.
Ouch. Ow. Hello. Yippee, yippee, yoy, yoy.
Oo, yung electric.
Ah. <laughs> Nakikita niyo ko.
Doon. Doon! Bilisan mo.
Ouch.
Yung sampayin. Naiinis na ako sa'yo.
Don't see, don't see, don't see.
Naiinis na ako.
Hihi.
Naiinis na ako. Gusto ko na maglaro. Ulit mo nga, ulit.
Ano ko? Hello, guys.
Ginaulitin mo na.
Huwag na.
Hey, bro. Bye-bye!
Uy, akit na tayo.
What?
Hehe.
Wait lang, sasabihin ko lang kay Mama.
Ah.
Mama! Pwede ba kami mag-aircon? Ang init eh. Ma. Ang init nga.
Yes, yes, yes. Nakikita niyo ako kung paano ako sumayaw. Ah.
Oy!
Ah. So guys, mag-aayos muna tayo ng bintana.
Doon ko. Ako muna dyan.
Ah!
<laughs> Doon ka muna sa baba.
Naipit. Naipit tayo.
Ang taas.
Lang guys. Bakit ka na ba? Ah!
Bilisan mo na. Aray ko, naiin.
Yes sir. So nandito na tayo. Magbubukas na tayo ng aircon. Oh.
Uy! Yung ano. Ako na magbubuka.
Wait lang guys.
Aray.
Wait lang ah. Mag-ayos pa ako.
Naiinis na ako sa bata.
Mag-ayos lang tayo ng aircon. Oh!
Tignan mo yung tunog, yung sounds.
Naipit na naman ako. Tingnan nyo guys yung sunog ng aircon. Naririnig nyo yun? Aircon ko yun.
Aray ko.
Hihi. Tara, buksan na natin yun.
Uy! Paano hindi lalamig eh? Ano? Patingin mo naman sa akin yung mukha. Eh, parang sa loob palagi.
So guys, siya ho yan. Wait lang guys, hanapin natin yung saksakan ng electric fan.
Ako nga!
Hawakan nyo muna. Hi mga friends!
Pwede mo bala ito palakihin eh.
So guys, kung makikita nyo is nakahiga na tayo.
Bro! Ay, wait lang.
Ayan o, diba?
Papakita ko yung laruan mo.
Nakahiga tayo.
Asan ba yung laruan mo?
Tit. Pagod na pagod tayo guys. Ba't ang init? Basan ba to nakaharap? So, kung makikita nyo is
Bakit na po si Mama? Ibale, wag muna yan tapusin.
so,
Ito eh.
tapos, ano, nakahiga tayo. Tapos may napansin akong nakasakay dito. Ayan no, nakikita nyo ba yung Alphard na yan?
Ako na magpipicture.
Ayan yung last time na binidyo ko.
Ako na magpipicture.
Ayan no, binidyo ko yan, diba?
Ang ganda, guys.
Ayan no. Oh, diba? Nakita nyo?
Uy, ma, yung pinto.
Auto door pa to.
Tiga mo. Tiga mo.
Dito nasisira, guys.
Sa dito, dito, dito.
Dito naman yung ilalim.
Para buksan sa ano. Diba?
O, diba? Nailaw.
Tiga mo, tiga mo.
Wait lang, pailawan lang natin.
Sheesh.
O, diba? Nakita nyo?
Diba? Tignan natin yung loob. Let's go! Tara.
Pala, wait lang. Buksan ko lang sa ilalim. Ito yung likod.
Uy, wag mo ganyan eh. Hindi nakikita eh. Sige, ganyan pa. Yan, guys.
Ayun yung loob. Tapos, ito naman yung gilid.
Yan. Hindi, papakita naman yung ano, dito.
Ito naman yung harap.
Dito muna. Papasukin natin, guys. Yan. Makikita nyo, medyo madilim. Yan. Ay, di makita.
Hala, di naman masyado.
Ayun!
Ayun, bubuksan ko yung ano ah.
Sa isa. Yan.
Automatic yan guys, syempre.
Wait lang. Buksan mo ulit. Buksan mo po. Yan. Tiga mo kamay ko. Uy. Ba maipit dyan ah. Uy, sara mo na. Pati sa likod. Nabubuksan. Dito mo lang
Auto door po yan, auto door. Okay?
Auto door. Tignan niyo guys yung likod.
Sarado na natin. Then, ako naman. Ah, init.
Ako naman, ako naman. Gaganto mo, tas ako naman. Okay. <laughs> Ako naman sunod. Gigaganto mo.
Nene.
Ako naman ah.
So, tayo naman ay gagala. Wait lang guys, may kukunin lang ako. Huwag mong pakita. Siyempre, surprise yun eh.
Bawal makita. Uy, wag mo eh, ano, si Iron Man.
Ah! Ito na si Iron Man.
Pakita mo si Panda. Asan ba si Panda?
Uy, where's my panda?
Asan ba si Panda?
Naka-split na guys si ano.
Ito guys, yung ano. Kita nyo.
Then, hello guys. This is Muppet.
Ito guys, si Panda.
Teddy bear ko to.
Ito po yung animal namin. Hindi na po gumagalaw. Akin na to. Lalab ko to eh. Di ba gusto mo food?
Pero,
Ito yung baboy ko. Ito yung baboy ko. Yung binigay sa akin ng birthday ko. Yeah.
di ba? Napakaganda. At tayo na ay mag-subscribe na kayo sa channel ko.
Napakaganda.